So dito nga mga idol, no, sa natitirang 8 minutes dito sa fourth quarter, habang lamang itong Golden State Warriors ng 9 points after nilang magkaroon ng 8-0 run kahit wala tong si Stephen Curry sa loob. Naghahanda naman itong New York Knicks sa isang exit screenplay para dito kay Mikal Bridges sa may kanang kanto. Kung mapapansin nyo dito mga idol, naka-alerto agad itong mga Warriors sa kani-kanilang mga bantay. Pero dito sa defensive play na to, pansinin nyo sina Draymond Green at Moses Moody na nagbabantay kina Josh Hart at Bridges. Well, dito nga no mga idol, nang malate itong si Moody sa pagsunod sa screen kontra dito kay Mikal Bridges. Agad-agad lumapit tong si Green upang isara ang space at mag-switch. Habang ito naman si Moody ay bumalik sa depensa at nag-peel switch naman kay Hart. So dahil nga dito sa mabilis at effective na palitan ng bantay nitong dalawa, agad nilang napigilan itong si Mikal Bridges na tumira. So dahil nga walang tira tong si Bridges, napilitan siyang ipasa ang bola dito kay OG Anunoby sa weak side na binabantayan naman ni Gui Santos. Again, kagaya ni Moses Moody na late din tong si Gui Santos sa pag-navigate dahil sa screen ni Town. Kaya nagkaroon ng pagkakataong umatake sa loob si Anunoby. Pero dahil magaling bumasa ng depensa tong si Draymond Green, sinalo niya ang depensa para kay Gui Santos at binutata ang tira ni Anunoby sa rim. Ito ang naging refleksyon ng depensa ng Warriors sa buong laban. Minimal ang defensive breakdowns, bawat manlalaro ay nagkakaintindihan at tila konektado ng isang di nakikitang PC na nagtutulak sa kanila sa tamang posisyon ng hindi nasosobrahan. Sa ganitong sistema, nagkakaroon ng kumpiyansa ang Warriors na maging agresibo sa point of attack defense. Alam ni Green na kaya niyang sirain ang opensa ng kalaban ng mag-isa. Pero mas nagiging epektibo siya dahil tiwala siyang nasa likod niya sina Butler para patibayin ang backline at Moody para bumalik sa bantay kay Bridges matapos ang screen sa kanilang stack pick and roll action. Ang kombinasyon ng matibay na help defense, maayos na komunikasyon at tamang pag-rotate ay nagpatibay sa depensa ng Warriors. Isang malaking dahilan kung bakit nila naipanalo ang laban kontra Knicks sa dikdikang sagupaan.